Hi everyone! Welcome back to my channel. And for today's video is uh, papakita ko sa inyo itong aking aquarium. So yan, uh, kakatapos ko lang siyang linisin. So marami akong golden fish. Tapos uh, meron pang ibang klaseng fish dito. Nakalimutan ko anong pangalan nila. So anyway, so ito yung mga fish ko. Yan. Alam nyo ba na kapag meron kayong aquarium at may inalagaan kayong isda sa loob ng bahay, is suswertihin daw kayo guys. So yan. Kaya nag-alaga ako ng uh, isda sa loob ng bahay. So once na nalulungkot din kayo, panoorin nyo lang sila habang sila ay lumalangoy at tiyak na mawawala yung stress nyo. So stress free din para sa akin tong uh, mga isdang to. Yan. So yung nga palang mga halaman na yan is uh, totoong halaman yan sa ilalim ng tubig. So binili ko siya for only one hundred, tatlong piraso na yan. So di ba guys, ang ganda, ang ganda nilang pagmasdan. So meron din akong uh, oxygen dito para talagang uh, tatagal yung buhay nila. So kailangan kapag may aquarium kayo is kailangan lagyan nyo ng oxygen para hindi sila mamatay at makahinga talaga sila sa ilalim ng tubig. So meron akong small uh, castle dito, yan. So maganda kasi is meron din kayong mga uh, kagaya ng mga design na ganito para magandang tignan tsaka natutuwa yung mga isda. Meron silang nagagalawan na uh, sa loob ng aquarium, merong mga halaman, o diba? So yan. So hanggang dito na lang. Thanks for watching and see you in my next vlogs. Bye-bye!